Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng isyong hiwalayang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, nadadawit ang pangalan ng kanilang mga biyenan na sina Annabelle Rama, Esther, at Abdel Lahbati. Dahil itong mga biyenan na ito ang madalas magbigay ng pahayag at cryptic post sa social media sa kabila ng pananahimik ng kanilang mga anak. Kaya naman, sa bagong episode ng Showbiz Now Na ni Cristy Fermin, isiniwalat nito ang chismis tungkol sa pakikipagrelasyon ni Abdel Lahbati sa pinsan ni Sarah na nasa Switzerland. Ayon kay Cristy, kalat daw sa Geneva, Switzerland ang tungkol sa di pagkakasundo ni Esther at Abdel na kahit sa supermarket daw ay nag-aaway ang dalawa. Ang dahilan daw ng away ng mag-asawa ay ang pakikipagrelasyon ni Abdel sa pamangkin ni Esther na pinsan ni Sarah. Ito rin daw ang dahilan kung bakit nagkagulo-gulo ang pamilya Lahbati at nauwi sa hiwalayang Sarah at Richard.
Si Mang Abdel ay nagkaroon ng relasyon sa mismong pinsan ni Sarah Lahbati na pamangkin ni Aling Esther.
Ay.
Ano ba yan?
Ay, oo.
At kahit daw po sa harap ng maraming tao, nag-aaway ang mag-asawang ito. Yung kwento sa supermarket, kwento mo.
Ay, oo.
Ay, oo.
Matagal na daw na nag-aaway ito at talagang talagang naghiwalay pa nga, iniwanan daw ni Mang Abdel si Aling Esther dahil
Ay.
Ay, dumating sa punto.
nga doon sa pamangkin niya.
Dahil sa pamangkin.
Ay.
Sinabi rin ni Cristy na dating housemaid o katulong si Esther sa Switzerland at hindi kalakihan ang pensyon nito. Kaya naungkat din na si Richard ang nagbabayad ng mga plane ticket ng mga ito pag nagbabakasyon sa Pilipinas dahil wala naman daw trabaho si Sarah. Ang mas malupit pa nito ay ang gusto pa daw ay naka-business class ang mga biyenan ni Richard. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.